Lubhang mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang pinasabi ng Panginoon.
Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at ang aking espiritu'y nagagalak sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya akong kanyang abang alipin. Mula ngayon, ang lahat ng tao'y tatawagin ako mapalad dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan.